Ato ba niya mga higala? Sa barista mong dagko, lumang tipan na yan. Sa bagong tipan, nilinis na yan ng Panginoon. Pag sure, oy, sa tinuod ng mga kaisunan, maagid na nabasa sa Biblia na ang mahugaw ng anak gihisgutam dira sa Leviticus 11, gihiluan na sa ginoo no, sa bagong tugon. Maagid ko'y mabasa anak sa tinuod lang. Ay, kong igna, niya mo gamit sa jes, Jess. Sa pananaw ni Pedro, mo gamit sa mga anak. Niya, mudagan na po dayon mo sa Marco City Kids eh. Hmm, ati ko. Ano sa to, sister? Buhat cheese? Marco City Kinsey? Kabawa lagi ka. Kabawa lagi ka, anak. Nga lang nagpabuta-buta pa man ka. Nga lang nagpabungol-bungol man ka. Kanang imong pagkabatan on sister. Ipit e man ka no? Ipit ka. Kaya naman, tagaan ka niyong sardina pastor? Or, eskwilahon ka? Tapos, yes. walihan ka 15 minutos, dali na ka madami. Kaya nga naman, den din, libitikus 11. Dili, makaong baboy, hugaw. ingon dito ah, di, di, ay Kaya naman, oh. naman ipit man ka, sister. Ingon pa ka, Mungkin gamit ni Misa Marcos City Kinsey. Pag sure diha, huwag kakasabot. Akong basa ko na. Kanang Marcos City ba? Ato ta, ato ta sa Marcos City Disutso. Oh, ha? Marcos City Disutso. Naingon siya. Sa inyong panabot sa Maracamus Oban. Hmm? Mitubag si Jesus kanila. Wala ba di ay kamu makasabot? Na? Wala di ka kasabot, sister? Jadi nanin kano urak tersebut. Ya pada yo nagbuas ha ingon sa Bisa Bison unsa namusulud sa ba, ba sa taw dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man musulud sa iyang kasing-kasing kun dili nagtus iyang tiyan. Og unya Mugula usab sa lawas. Dili di ay na makahugaw kanang makahugaw. Kanang muguwa sa iyang bak -ba Sester, kanang mga No? Kanang pagkaon Hindi nahugaw, sister. No? Diya sa 1 Corinto, sir. 1 Corinto, kapitulo 10, niya, versikulo 5, ba city. Kung ikaw, hakiyaran ka diha, o pagkaon, di ikaw mukhaon? Ha? Di ikaw mukhaon? O na, sister? Ayaw. Patakag istorya ba? No? Dali na lang ka ni No? Ipit man ka. Ha? Eh? Ipit eh, man ka, bisa kay bau ka ba? Mas magpagbubuta-buta dyan ka, bungul bungal Master, basa-basa pag may time, ha? Basa-basa, ha, -basa na? No, bisa tagaan pa kang versikulo, bisa kung pila ka versikulo, da, sister. Fokus lang dyan ka sa 11. Ha? Ha? Fokus lang dyan na? Basa pag may time. Hmm? Basa. Okay? Okay? Like gang come sneak <laughs>